Good morning once again. So, bago natin na sisimulan yung activities natin, no, ay nag-uumpisa tayo ng check attendance. So, medyo maaga tayong dumating dito dahil meron akong gagawin. Gagawin ko yung sampahan ng kambing. Alam naman natin na yung kambing ay mahilig sumampa, no? So ngayon, gagawin natin yan para pag nalipat dito lahat yung mga kambing, so meron na silang sasampahan. Kasi pansamantala yung ginagamit naming area doon ay magbabakod na rin at mag-aalaga ng kambing. So kailangan na namin ilipat yung kulungan ng kambing na isa, no? So pan-temporary, hindi ko pa nagawa yung kabilang area, ay diyan ko muna at papakita ko mamaya-maya yung ating gagawin dyan sa sampahan ng ano na yan. At ito muna, yung first routine natin ay check attendance, no? Ito yung mga manok natin na Black Australorp. So itong Black Australorp ay nabawasan na siya ng isa yung inay natin dahil namatay, no? Kinatay na natin dahil sinisipon siya. So imbis na alagaan natin at painumin ng gamot, walang kasiguraduhan. So baka makapanghawa pa. So automatic na na sinintensya natin. Nagbabawas na rin siyang mangitlog. Nakakakuha na lang tayo ng dalawang itlog dito minsan, no? So minsan nga dati nakakuha na ako ng 100% na itlog nila, no? So okay na rin yung size ng itlog nila. Maganda na yung itlog na ano. So ito, oh, ayan. Oh, dumadayo pa. Oy, oy. Maaga pa. Ang pag-away, oh. Kaya nga nilabas kitong ano dahil nga nangangayayat, oh, medyo masigla na siya, nakikipag-away na. Yung kambing ko naman na may yung inahin, eh dito ko muna pinatulog dahil may gagawin ako doon. Ay, tama na, tama na. Stop, stop na, stop na, stop. <laughs> <laughs> Stop na, stop. Bawal away, no? Bawal away. Ito naman, no? Ito yung Rhode Island natin. <laughs> Gigipag-away. Nagbabawas na rin tong mangitlog, no? Ewan ko kung bakit tatatlo na lang ang nakukuha natin. Sa lima sila, tatatlo na lang. Mamaya ka na lumabas, mamaya. Hindi ka lalabas kasi pagpipistahan ka ng mga barako dyan sa labas. So, bibigyan na natin sila ng patuka, no? Ayan, kasi ngingi na sila ng patuka. Oh, check attendance, kompleto, good. Ito yung BPR natin. Balik na rin mangingitlog kayo, no? Sasalang na yung isa. Yan yung BPR, sasalang na siya. So, ito naman yung Decal Brown. Oh, may nakasalang dyan, no? Yan, nangingitlog na yung isa dyan. Hindi muna natin silang istorbohin. Kailangan natin na mabigyan sila ng patuka. Ayan. Ito yung tandang. Oh, sasampa na naman. Masipag kasi sumampa ito eh. Oh. Kaya nakakabuo siya na nakakabuo. Sunod na sunod yung Muscovy duck natin. Yan. Oh, mamaya at narating tayo dyan. Maaga pa naman. At papakita ko muna sa ating mga viewers yung gagawin natin ngayong umaga. So ito po yung gagawin nating sampahan ng kambing. So sukat nito, sinukat ko na 4 feet yung laki niya, no? At yung haba naman ay 10 feet, no? So dito kasi yung kabilang area, pansamantala lang kaming nanghihiram doon, hindi namin yung kulungan ng kambing doon, sisilungan niya. So hindi amin yun. So ngayon, plano nung may-ari na pag-aalaga rin siya ng kambing, kaya babakuran niya yon, no? Ngayon, meron naman tayong space dito habang hindi pa natin nagagawa yung nasa tagiliran, wala pa tayong perimeter fence, no? So dito muna natin siya pansamantala at ito may bubong na dito. So dito ko gagawa ng sampahan. Ang taas nito ay 2 feet, no? Yan, taas niya. So 2 feet siya. Ang haba ay 10 feet, ang lapad naman ay 4 feet. So ano lang, importante meron silang masampahan, no? At ito mga alaga ko, sunod na sunod sila, no? At nangihingi na sila ng pagkain, pero papakita ko muna yung ating trabaho ngayong umaga na ito. So sana matapos natin to kaagad. Kahit na trapal lang muna ilalagay natin dyan, pero pansamantala lalagyan natin ng yung palapa ng nyog, no? At lalagay natin bilang dingding niya dyan, protection nila, no? So Lahat naman to, itong area ko, so nasa 1,000 square meter. So naka-rings to lahat, kaya pag nanganak yung kambing natin ay medyo safety sila dito sa gumagala ng mga aso. Dahil marami pang gumagala sa gabi ng mga aso, no? Kaya pagdating sa gabi, panatag tayo, no? Na maproteksyonan sila ng perimeter fence natin. Ito naman yung bahay ng bahay ng mga breeder ko. Ayan. Flex ko lang lahat yung ating mga ano dito. So ito panibagong building ko na ito, panibagong bahay na ito. So ito sana yung ginawa ko para sa yung pinapapisa ko na tatlong tray. Akala ko mabubuo lahat. 10 piraso lang yung nakasurvive. Pero kung mabubuhay lang yung 10 piraso na yon, okay na, no? Hindi na tayo malulugi, no? At malalaki na rin. May tumitimbang na dyan ng halos kalahating kilo sa mahigit isang buwan. So ngayon, ang project ko ay padadamihin ko itong native, kagaya niya, no? So papalit ako ng manok na padamihin, yung native na lang, kasi kahit hindi tayo gagamit ng incubator ay makakapag-produce tayo, no? Yung heritage chicken ko na yan. So kung saan lang yung maabot nung ano na yan, po-produce tayo ng itlog lang muna, no? Table egg na lang muna yung po-produce natin dyan para meron tayong pang araw-araw na makakain at binibinta natin ng mura lang para mayroon tayong pambili ng feeds nila, no? At patukan naman itong Muscovy duck. So ayan po, at magandang umaga sa mga baguhan lang at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel. Huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para lagi po kayong ma-update sa mga ina-upload nating video, no, patungkol sa ating pagbibentures ng farm. So naway ligtas po tayong lahat. Shout out po sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at Mindanao. At shout out na rin sa ating mga kababayan mga OFW at mga kababayan po natin mga immigrants. Naway ligtas po tayong lahat. Mabuhay po kayo. Maraming salamat. So ito na, no, malapit na malapit na silang lagyan na lang natin ng tubig to para makakain na rin sila, no? Nagugutom na rin.
So ito, tahop lang ng palay yung binibigay natin, hindi na sila makapagantay pa, no? So halina kayo at bigyan ko na kayo ng pagkain dito. So araw-araw, no, ito yung mga umaasa sa atin, no? Maaga pa tayo sinusundo sa may ano, no? So pag nakalabas pa yung mga ano diyan, mga baby duck diyan, ay lalong marami tayong alagain dito, no? So ito rin yung isa sa nagpapasigla sa atin, no? Araw-araw itong ating mga alaga. Papawala ng stress natin. Kakaroon lang tayo ng stress pag wala na silang pagkain, no? Ganito, no? Medyo parami na ng parami. Yan. Kapag nakalabas pa yung 12 pieces dyan na mga bibi, no, ay lalong magkakagulo sila dito, no? So, yan na, no, yung mga alaga natin. At ito yung araw-araw, tuwing umaga at saka hapon, naririnig tayo. Minsan wala pa tayo, nandiyan na sila sa pintuan ng ating gate, no? At nag-aabang sila. So, kailangan natin magsipag, no, para mabigyan sila ng pagkain araw-araw dahil siyempre ito yung mission natin dito sa probinsya, magkaroon ng pagkain sa hapagkainan. Although puro labas pa lahat yung ating mga resources, no, wala pang papasok, puro palabas pa lang. So malay natin balang araw ay masuklian rin yung ating pagsisikap na Maparami sila at pagsisikap na magkaroon tayo ng magandang alagain na mga livestock, no? Gaya ng kambing. So nakakabuo na rin tayo. Namatayan lang tayo ng isang maliit na kambing. Masakit rin yung nangyari na yon, pero ganun talaga, no? At ngayon, ang trabaho ko ngayon, itong gagawin ko itong paglilipatan ng kambing, no? Dahil kukunin na ng may-ari yung area na pinaglagyan namin ng bahay ng kambing sa tabi ng bahay. So hindi namin yung area yon. Mag-aalaga rin ng kambing yung may-ari, kaya magbabakod siya. So pansamantala dito lang muna natin na iipunin lahat yung kambing, no, para kahit papano mayroon silang ridging net dito kasi mga tatlo na yon ay puro buntis yun, no? Eh kung mga anak yun na dito, so mas maigi na safety sila dahil yung kambing ko nga na ito maitim, doon rin to ng anak, inilipat ko lang dito dahil walang kasiguraduhan doon, wala siyang ridging net doon, no? Walang bakod, yung bahay lang talaga. So delikado sa mga aso. So yan po, happy farming, magandang umaga.